Okay, track mode.
Sikat sa YouTube to, sikat!
3, 2, 1. Diba?
Last, last, last.
Ito ay isang 2022 Shelby GT500. Tapos ito ay heavily based siya sa isang Ford Mustang, yung body nun specifically, pero upgraded transmission at upgraded na engine. Yung engine nito ay nakasaksak sa isang 2-liter supercharged na ano, para lumakas nga naman yung makina nun. Ganun lang naman explanation nun. And then, yung transmission nito ay isang 7-speed Tremec dual clutch transmission. Mamaya bibigyan na ako ng shoutouts and everything. So mag-start na natin yung video nito itself.
Ito ata, hindi ko pa ito naabutan eh. Yung mats na.
Kay Louie yan.
Okay, do.
Louie Max.
Mats. Okay, wait lang. Yan. Ayos ah. Frameless, syempre, frameless to. Tapos, Dar, pwede ba natin demo yung ano? Ang tawag dito? Yung remote start.
Sige.
Eh, na natin. Remote start, yan, lock.
Bukas sa likod.
Yan, cold start. Yan.
Ayun, babasa ko rin mo.
<laughs> Yan na.
Mamaya pa.
<laughs>
Bloopers! Bloopers! Bloopers!
Loopers, ayos ah. Pero ano, Dar, ano nga muna natin. Ito pala yung may-ari, boss. Yan, yan po. Tapos, okay lang ibuksan nga natin yung ano, compartment natin. Pakita natin yung ano, 760 brake horsepower na minikaniko ni Monica, makina ni Monica. Yan. Para masulit. Brembo brakes, syempre. Yan, oh. Tapos Michelin, ano, na goma. Pilot Sport Cup 2 ata ito eh.
Pilot support.
Ah, Pilot Sport 4S. Kasi ano, para ma-commemorate nga naman yung ano, yung parang foot pins. So may mga louvers dito kasi nakatago yung mismong supercharger. Tapos yan. Lo and behold, bagang. Ano na. So, malaki. Ang ahas. So, yan. Ito man naman na ano, may pagka nagagamit na rin to. Kita may mga residue natin dito. Kasi mga coolant natin, ha? Tapos yung mga airbox is still there, intact pa naman. Wala pang modification na ginagawa. Baka mamaya naman, magawa niya ng ano, ang paraan yan.
Kano to yung cash price na to? 7.6, di ba?
7.6.
7. Tapos kayo yung unang customer, di ba?
Actually, second.
Ah, second.
Pero ito yata yung unang unit na dumating sa Philippines.
Ah, okay. Yeah. Kasi ano eh, kung napanood ko, yung kay Soju Cars, nireview, I think ito yung unit niya, no?
PDC.
Tapos sabi niya na gusto niya sana i-road test, pero look, nasa atin na and you own it. It's quite amazing. Tapos kung titingnan natin yung ano, yung mismong body itself, naka PPF siya.
By Second Skin.
Yan. Ito yung Second Skin Industries.
Medyo na ano na siya kasi naiiwan sa araw.
Yan. Kay Sir Archie. Ayan. Ito dahil sa araw na yan. Black stripe, syempre. Tapos ang Shelby GT500 is bodied lang siya ng Mustang ha. So just to ano, bigyan ko lang kayo ng idea. Pero iba yung transmission nito. Yung mismong makina ay galing sa Ford Performance. Transmission nito, 7-speed Trimax transmission. So, yan. Eh, pasok lang ako, pre. So, yan. Keyless entry. Yan. May mga ridges dyan. So, yan. Yan. There you go. Siyempre, frameless na siya. Naka-tint. Kanino yung tint?
Solarex.
Ah, Solarex. So, light. Naka-light na to.
Ah, light siya.
Ah, okay.
Blue tint. Ito yung
Ayan. Oo nga, no? Nice. Tapos yung mga ano natin, you know, ang tawag dito, mga basta <laughs> bucket seats. Yan. Recaro bucket seats. Yan. Tapos may mga gamusa dito. Then halong leather. Tapos ano to, 2 plus 2 configuration na to. Pag kasi 2 plus 2, most likely yung mga upo dito, mga children. Pero ano, kung tutusin, nung na-try namin yun, kasyang-kasya kami. Mga, ano, mga kita mo, gano'n na lang. Tapos ito yung manibela, yan. Pasok lang ako, Dara. At,
Alcantara leather na yung ano.
yep.
Ito na.
Yan. So, yan yung feeling ng ano, mismo kung ano. <laughs> Paano yung pag-adjust ng seats?
Ha?
Paano yung pag-adjust ng seats?
Ipa?
Ah, ito. Yan, okay na. Okay. Yan. Tapos yan, ito yung nasa taas. Yan yung mga ano natin. Yun o. Tapos, ito pala yung mga rehistro eh. So, let's not show that. Yan, ito yung loob niya. Paddle shifters. Pero yung isa sa mga comment dito, pati na rin yung may-ari, yung shift fork. Yung shift fork sana na-develop na nandito sa loob nin, kasi kung tutusin, sarap sa pakiramdam na ganyan yung kalakas ng makina, shift fork naman ilalagay mo dyan. Tapos infotainment system, tapos Apple CarPlay and Android Auto, GT500. Tapos yan, Max AC, dual zone climate control system. Mamaya papaanda rin natin eh. So, ganun. Pwede ba natin start? Start natin.
Sige bro.
Ayan. So, ayan. Start natin. Yan. So, yan. Cobra Shelby. Tapos, here we go. Tapos, yan. Preno. Then, here we go.
Ito narating ko.
<laughs> Ayos talaga. Tapos kung titignan nyo yung gasolina nito nasa kalahati, 104 kilometers to empty. Tanungin nga natin, Dar, magkano full tank nito? Please.
As of now, parang inaabot siya 5, 5, 5K.
From empty na yan?
From empty.
Ah, 5 Ah.
Yabang? Yabang, sir. Huwag mo kami kakalimutan, ha.
Sa kayo pumunta, sir? <laughs> Yan, volume down na lang natin. Tapos, yung kita nyo naman. Hayaan lang natin ano, mag-warm up muna bago natin i-rev ng ano. Rev ko lang konti. Konti lang. Mamaya muna. Para ano. So, yan. Yung aircon medyo mainit na. Yan. So, yan. Tapos, yung mga stock pa yan natin dito, halogen ano natin, na ilaw, interior lights. It doesn't have any lights pa dito. Tapos, yan, may mga ano pa dito. Ito yung susi. Pakita ko lang sa inyo. The big difference between the Cobra. Ayan. Yan. Oh. Two times. Yan. Tapos, electronic parking brake. Yan. Tapos, yung mga glove box natin. Yan. Medyo hindi siya nakadump. Yan. Tapos, yung ano natin, tawag dito, yung mga pillars natin. There you go. So, ay, sige, sige.
Teka, teka. Teka. 1, 4, go!
Normal mode pa lang yan.
<laughs> Normal mode pa to? Okay.
Oo, madami exhaust yan. Yan.
Yan. So, yan. Press natin. Normal mode.
Isa lang ang puto.
Ford.
Wait lang!
Sayang yung video.
Track.
Teka, teka. One more, one more. Magyayabang ka na nga lang eh.
Ayan. Ay, wait lang. Yan.
Abi, pogi nang nagpipicture.
Okay, track mode.
Sikat sa YouTube to, sikat.
3, 2, 1. Diba?
Last, last, last. Sikat sa YouTube to, sikat.
Track mode. 3, 2, 1.
Ah! Last, last, last.
3, 2, 1. Diba?
Last, last, last.
<laughs> 1,000 na yan. <laughs> 1,000 na yan. Tapos ito yung mga supercharge. Ay, mga na natin. May mga additional na ano dito, mga, ay, ito yung mga gauges pa natin dito. Oil pressure bar, tapos oil temperature. So yung paddle shifters, you can, ano, ang pinakamaganda dito, let's shut it off. Ayan. Pinakamaganda dito yung mga paddle shifters. Sinabi na rin ni Shmi 150 mismo na parang PDK system, ganun siya kabilis. Pero nung nag-drive ko siya, mukhang totoo nga yung sinasabi niya, it's instantly na, ano, it shifts up. Trimex transmission nga pala. Yun, pinindot ko dito yung for the exhaust, tapos yung may modes. May modes pa to, may drag mode and so on and so forth. Tapos, sir, buksan ko lang yung ano, sir. Tingnan natin kung may tinatago ka, sir. <laughs>
Naisip joke.
<laughs> Wala. Yung susi nasa loob pa. Ay, okay, malinis. Tsaka wala tong ano, no?
Walang spare tire yan.
Walang spare, no? Ano ba?
Actually, nilabas ko na yung mga parang may kasama siyang tire inflator. Na yung ano.
Ah, okay. Okay. Hindi naman siya tire sealant.
Hindi.
Hindi. Okay, tire inflator lang.
Inflator.
Yan. Okay. Okay, so 5.5. At gusto ko rin matanong, sir, di ba na change oil na to? <laughs> Magkano? <laughs>
I think since wala pa siyang brakes and everything, I think inabot ako nasa 28.
Ah, not bad.
28.
28,000, okay. Okay, first PMS na, first ever. Okay. So, ayan. Yan yung mga, ito pinakaw ng, ha?
Mamaya pa uwi. Mamaya pa uwi.
Oo, I'm not so sure. Oh, ayan, may nakikita na tayong ano, potential na pwedeng pa-detail na to. Yung mga watermarks, yan.
Naiwan kasi sa araw, ulan araw.
Yeah.
Hindi na napupunasan.
Ah, wala na ako. Wala eh. So, glass detailing talaga. Doon naman doon nagdadalhin. Pero alam ko, yung mga ibang shop ay nagpapa-ceramic ata nito. So, yun. So, yun. Tapos ito, dagdag info lang dito. Yung mga side mirrors natin, may mga maliliit na ano tayo dito na para dun sa blind spot. What's best about this one, nakasakay na ako sa isang 5th gen. There's a difference between dun sa ano, sa ang tawag dito, yung blind spot. Kasi dito, kitang-kita mo sa 5th gen talaga wala. Pero ayun. So ito, ayan, friendly naman tong sakyan. Yan, tapos yung Cobra emblem, yan. Yan yung binabayaran nyo, 7.6 million. I think tapos na ata yung production nito eh. So, yeah. No? Yan. So, yan. One more. Yan. ABS, yan, syempre. Diyan na yung mga ano natin. Di nyo pa to na-engine wash eh, no?
Nung pina-PMS ko, I got it, pina-engine detail ko. But after that, yun, dahil nagamit, nag-ano na ulit, nag-build up ulit yung mga
Yan. Ah, yeah. Na grime. Yeah. Okay. You see it yan. Carbon fiber composite. It really says there. Ayan. Tapos yung mga louvers pa dito. Hood insulation nasa gitna pa. Yan. Inuulit-ulit ko lang sa inyo guys kasi baka gusto nyo pang tignan eh. So we have 11 minutes on the shop. So, ano, hintayin na ba natin ano? Ulan?
Hindi, sige, go lang ako.
O, go muna. Ah, sige. Okay. Yan. Yan. So,
So ito, may PPF din to. Sa labas.
PPF na rin yan.
Oo.
Okay. Yan. So, here we go. Sa mga ano, shoutout. Ay, shoutout rin kay Shazad nga pala. Yan. Ito yung kapatid niya. Yan. Yung bigla na nag-chat sa akin. Tulog ako. Yan. Okay naman. Yan. It's a very, very clear na camera, syempre. Yan. Tapos sa height of 5'5", kasyang-kasya naman ako dyan. Tapos yung height of, ano, okay, sakto ka na, sir. <laughs> Syempre.
Lang, bro.
Yan.
Okay lang, bro. Kaya to, long journey.
Yan. Oh, tis pogi. Tis pogi.
Peaceful.
Oh.
Mainit lang sa ano, sa paa. Pag bumabiyahe na.
Ah, talaga? Ah.
Pansin ko.
Kasi dyan nang dumadalo yung exhaust, no? Malamang.
Hindi, kahit dyan sa harap, mainit.
Ah, uminit na rin. Ayan. Na, ayan, medyo may konting panira lang yung ulan kasi una, sayang yung car wash. Pangalawa, <laughs> pero palagay ko tong driver na to doesn't matter nga eh.
Doesn't matter. No?
Hindi naman naman yung hood. Diyos ko. Yeah. Yeah. Yeah, 3-spoke steering wheel. Tapos yung syempre yung Alcantara na ano, nasa taas. Tapos lettering nasa pinaka ano, 6 o'clock.
Adjustable suspension and steering comfort.
May speed limit kaya yung malamang yung height adjustment siguro doon, no? Gagamitin mo lang naman siya sa pang
Actually, yung sa suspension niya is adjustable, normal and sport.
Okay.
Tapos yung steering, you can put comfort, normal, tapos sport.
So mas lambot. Sport steering, okay. Yan. Yan. So, yung wireless charging ah, no? I think.
No.
Ay, hindi. Oh.
Hindi.
Alright. Okay. GT500, tapos ito yung chassis number. Yan. So, yan. Mga air conditioning natin. So, nakabalot pa na ano, arte-arte ng Ford Performance. At yan na, napakaluwag. Okay. <laughs> Okay. Ayan.
Puro putik yan.
Oh. <laughs>
<laughs>
Tapos ano planchado. Planchado, no? So, naka-normal mode pa tayo na, no?
Normal.
Normal mode pa lang, no?
That was nothing.
Nothing pa yun, pre.
Nothing.
Tapos yun, syempre, malamig pa rin ang aircon kahit 2021, no?
2021 release.
Naalala ko nga, yeah, I still remember that. Yan.
Actually, 22.
2022 na ano siya, na, yung mismong, pero yung acquired is 2021, yun.
Yes.
Okay. Yan. So, yan. Hindi, ano na, yung syempre mga premium feels natin dito, may mga grab handles tayo, mga silver finishes. Syempre, nakakahinayang nga naman yung ano, yung pagtanggal ng plastics na to. So, ayan. Tapos naka-bucket seats pa ako dito. So, bucket seats is syempre the mixture of being comfortable, pero baka may mga ibang tao kasi na medyo masikip. So, dito kami around the streets of Manila rin, so around Otis. Tapos yan, yung mga ano natin, Apple CarPlay and then Android Auto na rin siya at the same time. Tapos syempre, yan. So, isa rin palang ano, shoutout sa mga nagpapa-convert ng Cobra <laughs> body kits. So hindi nyo po kami madadaya pag tiningin yan dito. Yan dalawang dials na yan. That's the real deal itself. Oil temperature, tapos oil pressure. Gulat nga lang ako ano eh, Wala lang siya ng ano, yung pagsukat doon sa supercharger. Yeah. Tapos, yung isa pa yung hinahanap natin yung ingay ng supercharger sa Dodge Challenger, Hellcat, gano'n. Tapos, sinabi ko na rin, yung gear shifter. Okay sana yung may fork, no?
Oh, mas maganda sana yung if they made it manual para mas feel mo.
Yeah. Yep. Yeah. Ng Dominic Toretto, gano'n, ano.
Hey!
Ay! <laughs>
<laughs> Stop it, Dom!
Yeah. Yes, man. Ay. Boss Rick, komportable ka dyan, boss?
Yeah.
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 Yes, man. Yes, man. Okay. Nice. Woo.
Hindi, okay sana kung mafe-feel niyo yung hataw niya, kaya lang nga.
Umuulan, umuulan, umuulan.
Umuulan kasi, so hindi ko mabanat.
Oo nga, oo nga eh. Yeah.
Pag hinataw, rinig mo na yung supercharger.
Ah, naririnig mo na yung whine. Pero sa dulo na. Sa dulo na yan.
Ah, banda pag-abot siguro ng mga 4-5 RPM, narinig mo na yung supercharger.
Okay. Kasi yung kahit kanina nakatayo lang tayo, hindi ko rinig eh. Na? Iba talaga pag lilipat ka talaga. That's what I see. So, ayan. Tapos may mga premium speakers na we are not sure kung ano ng brand nitong mga speakers na ito.
Basta stock siya. Stock lang.
Stock siya na, stock na.
Stock.
Yeah. Yeah. Yeah, I can't see it. Ayan.
Maganda naman yung speakers niya, actually.
Ah, maganda naman. Alam ko ata, hindi ko alam.
Ford kasi, ang alam ko maganda talaga yung speakers ng Ford. Stock pa lang.
Ah, oo.
Okay yung dealer ng Ford. Okay yung dealer ng sinasalpak.
Oh, yan. Ayan. Ah. Yeah, okay. So, ayan. Tapos naka individual na ano tawag dito, yung sa temperature mismo. Dual zone climate control system, yan. Kung gusto mo mainit dito, then sa driver side, it's completely different. Yan. Diba? Sakto talaga, may NWOW eh. And syempre, magkano nga ulit yung PMS mo? 28? 25?
Yeah, around that range.
20. Saan dealership ka nagpapaano, sir?
Actually, una akong nag-ano, sa Ford Otis muna ako, pero service was, so sketchy.
Sketchy. Sketchy, ha? Sketchy na. <laughs>
So lumipat ako ng Ford BGC where this unit original, kung saan originally galing tong unit na to.
Ah, kung saan, okay. So, Ford Auto, so dito, yung malapit lang dito or
Sa may malapit sa PSG.
PSG, okay. Okay, so, tapos, kasi kinuha lang tong unit sa BGC, di ba?
Yeah, sa BGC ka.
Okay, yeah. Bigyan ko kayo ng reference kung, ibigay ko dito yung link na ginawa ni Soju Cars. Ayan. So, eto, ayan. Yan yung punta naman tayo sa ugali ng transmission. Hindi naman tayo dumadaos-dos eh, no? Ang smooth lang eh. Rev matching completely, ayan. So, automatic mode pa lang siya. Yeah.
Actually, yung transmission nito sobrang smooth.
Yeah.
Never, never ako nagka-problem sa ano niya.
It's not jerking eh. So, wala. Hindi na hawak ng Ford yung ano eh. Hindi na hawak yung Ford ng transmission nito eh. Tremec ano na to eh. The legendary Tremec transmission na to.
Sobrang smooth ng shifting niya Ano, paddle.
Yeah. Yep. Going the highway. Yep. And the braking. Obviously, it's Brembo brakes. Yan. Okay, that's nice.
Hindi ba tumama ilalim nun? Parang
Natakot mo ata. <laughs> Ako din eh. <laughs>
Parang muna yung ilalim.
Tapos typical American messages dito sa may side mirror, objects in the mirror that closer than they appear. Ayan, syempre. Yan. Yan. What a sweet ride. Syempre. So, ayan. Okay, akala ko papasok na tayo. <laughs> Ay, iba pala. <laughs>
Pati na eh.
Yan.
Natuwa.
Okay, ayun, ang smooth na. Ang smooth ng Tremec.
Ups and bounce.
Ay, meron na bang Pops and Banks? Hindi. Hindi pa.
Hindi pa naman.
Ayan.
Meron siya, meron.
Meron na. There are times na nag-aano siya.
Ah, yeah. Nag-activate siya. Okay. I mean, whew. Yan. Okay.
Pwede natin sample pag naka-stop siya.
Okay. <laughs> Gawin mo na nga ng isang <laughs> wait na. Gusto lang din mag-thank you, hindi pa to end credits. Boss Enzo, yan. Meron rin siyang YouTube channel. Yung best friend ko, si Ricky.
Yeah.
Ayan, on the right.
Walang YouTube channel.
Then, yan, wala siyang YouTube channel.
No, walang YouTube channel.
Tapos yan, si Dodar. Tapos si Shazad din, yung kapatid niya. And syempre, yung family rin nila. And isama na rin din natin sa, ano, shoutout.
Shoutout mo naman YouTube channel ko, bro.
Sige, shoutout, shoutout.
Ah guys, follow nyo ako sa YouTube, Enz Moto, puro big bikes.
Di ba makakancel ng bro? <laughs> Ulit, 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 ulit.
Saba, take two. Pag mahilig kayo sa mga motor, may enjoy nyo yung channel.
Ayan. Kita niyo naman sa itsura niya eh.
Yun.
Enjoy na enjoy. <laughs> So, tingin mo ba nung the first time mo na na-drive to, Dar? Hindi ka naman na-intimidate sa lapad?
Nalula yan.
Nalula.
Nalula ka rin.
Nalula yan, matik.
So, you know, no?
It's too much power you don't need, no?
Kasi until now, there are times na
Nakakatakot na mapapabitaw ka na lang din. Yeah. Okay.
lalo na pag nung dinala ko sa Tagaytay. Kasi Tagaytay, sobrang siyempre mas naka-cool yung hangin, mas nakasakin siya ng ano, grabe yung power niya.
Ah, nakaabot na tayo ng Tagaytay? Ah. Yes. So more power, yes. Yan. Saan sa Tagaytay? Do you mind if I ask?
Actually, papunta na ako nun sa Batulao na side, sa may Batangas.
Ah, sa Batangas na. Oh.
Paglagpas ng Twin Lakes.
Okay. Yan. Yan. Kasi alam ko lang pinupuntahan dun sa Highlands kami. Tagaytay Highlands.
Doon ko na napatakbo ng ano talaga.
Ay, takbo mabait.
Grabe. Takbo mabait yun.
<laughs> Ah, takbo mabait.
Takbo.
Yan. Sige. So ito, may pops and bangs. Yan.
Okay. <laughs>
Talaga yung specific na lugar na yun.
Okay, <laughs> doon mismo yan. Meron palang lugar na yun dito. Eh, no? <laughs> Okay naman. So, 760 brake horsepower. Naramdam na namin. Medyo lang, no? Kasi hindi mo pa yun nire-redline eh. Pansin ko na, hindi pa.
Hindi ko pa natututo eh.
So, kung ano yung nafe-feel namin dito sa mismong video, guys, hindi mabibigyan ng justice talaga. Kailangan nyo talaga sakyan to. Oh, dangling wire. So, ayan. Hindi, kaya naman pala, ang Ford Philippines walang test drive dito. <laughs> So, ayan. Balik na kami dito sa may Otis again, once again.
Mahirap ilabas yung full potential sa Philippine roads.
Yeah, exactly. So, yeah. Yeah, legal terms, yan, syempre. And ano na rin, kamusta na yung gasolina natin, boss?
Kaya medyo bumawas.
<laughs> Minedyo mo pa, pre. <laughs> 106. So, alam ko dapat required tong Blaze lang, no? Tama ba? O XCS pwede?
Pwede naman yatang 95 dito, pero Blaze lang nilalagay.
Okay. Okay. That's good. Kasi hindi natin alam kung pupunta ka ng probinsya, baka mamaya walang available na Blaze na eh.
Yun nga. Actually, I asked Ford Otis about it. Sabi nila pwede naman daw 95, pero I don't wanna take the risk. So,
Yeah, kasi magkaroon ka ng tope na tinatawag na yes, kasi the bigger the best displacement, tapos meron ka pang 2 liter na supercharger sa harap. So yeah, don't risk it on putting na magkaroon pa ng retardations or something. Yan. So yeah. Di ka ba naninibago na tinitignan ka ng mga tao?
Medyo.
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 <laughs> Yeah. Kasi alam ko nasama to sa ano, may nag-spot nito sa Interesting Car Spotting.
Meron yan.
Na nung parang yung brand new nito, yung brand new tama pa to.
Yung brother ko yung nag-drive nun.
Ay, si Shazad, yeah. Okay. So, parang sabi niya, so it was a parang international, it was an international guy daw.
Na,
<laughs> Pero sabi, nagtatagalog po yan, sir. <laughs> Lutong-lutong ang magmura. We are all good naman. So, yan naman. Mga ano na lang, additional ano nito, mga storages. Ay, wait lang. Mga additional storages dito, may mga side pockets, pero hindi ka na makakapaglagay lang ng tumblers and so what and so forth. Tapos yung cup holders niya nasa gitna. Sinaksakan na ng wallets and everything else. Tapos yung mga iPhone fully paid. <laughs> Tapos yan yung center armrest.
yeah, tapos may ano siya dito, may charger and everything.
Ay, wala ref, sir. <laughs> Yan. Okay, let's go.
Literal na Ford product. USB port.
Yeah. So, yun. Tapos, isa pa yung mag-international ano lang din ako, trivia din. Si Shmi 150 has this also, pero truck package yun. So, deleted yung plus 2 seats dito sa likod. Tapos, naka-extend din yung wing. Then, alam ko naka-extend rin yung front splitter dun sa, ano, sa harap. Pero, yeah.
Tapos, carbon
Yeah, carbon fiber. Tapos yung wheels, di ba? Ayun, isa pa yun.
yung wheels, carbon.
<laughs> Yeah. Okay.
Wala siya nang release dito eh.
Na car, track pack.
I think since di naman tayo under ng Ford at ikaw na mismo may-ari, palagay ko pre kapag when money talks talaga, you have the power to, You can do it.
You can do it.
Yeah. At saka syempre dapat may lakas ka ng accessibility dun sa may owner ng ano, ng dealership. Yeah, that's the only thing that you can, ano, you have the accessible to have this. Unless kung gray market yun, di ba?
Oo.
Yan, di pwedeng pwede. Tapos yan. And speaking of which, ito, auto-dimming rear mirrors. Yan. Tapos may passenger airbags, naka-on naman sa awa ng Diyos. <laughs> Yan. Tapos yan, I kinda like isa pa yung small trivia about this one. Yung, ay sorry, yung ang tawag dito, yung side mirror housings nito, it's much slimmer kapag compare mo siya sa local na Ford Mustang. Yung kaedad nito, I think, yung 2021, yung 5 liter nun. Kasi parang ano siya eh, it's much larger dun sa local unit. And ito, slimmer siya. The only difference here is yung may parang may blind spot in order for yourself to have na makalocate lang din. Yeah. Eh, oil pressure and oil temperature, inulit ko na lang din. So since, what, ay, ano ba to? Parang fully automatic to, no? Up? Yeah, fully automatic. All windows. So, yeah. Palagay ko, yun lang naman ang ano eh. Kailangan kong alamin dito. Tapos maganda. Ayan, POV rin. <laughs> Ayan na.
Tapos isa pang trivia, inside this, sa cup holder sa ilalim, you can may pang charge siya ng key.
Charge, ah, talaga? Ah, so yung key fob, yung key fob?
If you open it, yeah.
Ah, talaga? I didn't know that. Okay, that's good. It's good to know.
That's yung mga hidden ano na lang.
Ah, ano?
Hindi nila sinabi.
Ano? Ayos ah. So, if ever you're low but with a key, bang. Okay. Ayos. Okay, we are now back sa car wash again.
Cleaning ah.
Ah, clean up. Papa-car wash ulit, 900. <laughs> My times. Never mind, I don't wanna ask it. <laughs>
<laughs> Ano yan, ano yan? Ito na yun.
Di na lang masuotin. <laughs> Di na, sumayad.
Huh? May times? When my dad was using it.
Ah, kaya nang ano siya, abang. <laughs> So, yan, dito na ulit kami. Yes. And yun, very crystal clear na camera. There we go. Ayan, yan ang road test na 16 minutes. That's very nice. So, Dedar pare, thank you very much.
Thank you, bro.
Sirs, ayan, mga give shoutout nga dyan. Yan, mga ano natin. Yung naka-blue, kilala niya. Yung naka-red. Shoutout sa YouTube channel niya, please lang. Ayan, kilala niya na yan. Sige. Ayun, and out.